Nakakaiyamot. Dahil sabi ko sa inyo, eh, yung mukhang aswang ay tunay, pero yung aswang wala talaga. Ay tunay pala na may aswang. Dahil may nahuli daw ang mga pulis na panike. Ay ngayon, noong mahuhuli na daw, nag-anyong ano daw, baboy, di hinabol. Nung hinabol daw ang baboy, nag-anyong tae naman daw ang ano, aswang. Kaya hindi madampot dahil narurumi ata. Yo, nakatakas na naman ang aswang. Ay mag-iingat daw kayo dahil pagala-gala lang daw ang aswang na iyon. Pag kayo may nakitang tae, mag-iingat kayo dahil baka ini aswang. Kung gusto niyo mahuli, tikman ninyo dahil kapag ka daw matamis yung lasa ng taeng iyon, yun daw ay aswang. Pero pagka daw maalat, sadyang tae daw talaga iyon. Kaya tayo ay mag-ingat ha, dobleng pag-iingat at sadyang tunay, tunay na may aswang.